Walang anumang senyales o premonisyon ang naramdaman ng pamilya ni Gloria Romero bago siya tuluyang namaalam. Hindi napigilan ng kanyang nag-iisang anak na si Marites Gutierrez at ng kanyang apong si Chris Gutierrez ang mapaluha habang inalala ang mga huling sandali ng reyna ng pelikulang Pilipino. Pumanaw si Gloria Romero noong January twenty-five, twenty twenty-five, sa edad na ninety-one. Ang kanyang pagpanaw ay nagdulot ng matinding lungkot sa buong industriya ng pelikula at telebisyon. Marami sa kanyang mga kasamahan sa industriya, tagahanga, at mga humahanga sa kanyang talento ang nagbigay pugay sa kanyang naiambag sa sining ng pag-arte. Sa isang panayam, ibinahagi nina Marites at Chris kung paano nila hinarap ang biglaang pagkawala ng haligi ng kanilang pamilya. Ayon kay Marites, isang ordinaryong araw lamang ang mga huling oras ng kanyang ina. Wala itong ipinakitang kahit anong senyales na siya ay lilisan na. Bawat araw naman, nag-uusap kami ni Mama. Lagi naman siyang may mga bilin sa akin, kung paano maging mabuting tao, kung paano magmahal, kung paano maging responsable. Pero wala siyang iniwang mga huling habilin bago siya lumisan, ani Marites. Walang pahiwatig o anumang pagbabago sa kanyang ina noong araw na iyon. Para kay Marites, isa lang iyong pangkaraniwang araw na puno ng kanilang karaniwang usapan at gawain. Hindi niya kailanman inakala na iyon na pala ang huling pagkakataon nilang magkasama. Samantala, ibinahagi rin ng kanyang apong si Chris ang kanyang nararamdaman. Ayon sa kanya, lumaki siyang hinahangaan ang kanyang lola, hindi lamang bilang isang mahusay na actress, kundi bilang isang mapagmahal at mabuting tao. Si Lola, hindi lang siya isang artista sa mata ng madla. Sa amin, isa siyang inspirasyon. Ipinakita niya kung paano magmahal ng walang kondisyon. Kahit sa kanyang katandaan, hindi nawala ang kanyang pag-aalaga at pagmamalasakit sa amin, emosyonal na pahayag ni Chris. Sa kabila ng matinding lungkot, ipinagpapasalamat ng pamilya ni Gloria Romero ang mahabang panahong ibinigay sa kanila upang makasama siya. Alam nilang iniwan sila nito ng payapa at puno ng pagmamahal. Marami ang nagdadalamhati sa kanyang pagkawala, hindi lamang ang kanyang pamilya, kundi pati na rin ang buong industriya ng showbiz. Ang kanyang mga pelikula at palabas sa telebisyon ay patuloy na magsisilbing inspirasyon sa mga susunod pang henerasyon ng mga artista at tagahanga. Sa pagpanaw ni Gloria Romero, isang alamat ng pelikulang Pilipino ang namaalam. Ngunit ang kanyang iniwang alaala ay mananatili sa puso ng kanyang pamilya, mga kaibigan, at lahat ng mga taong humanga sa kanyang walang kapantay na talento at kabutihan.